Mga unang bagay na mapapansin mo sa isang babae kapag may tinatago siya sa'yo sa messenger niya. Gusto mo ba siya mahuli? Panoorin mo tong video na ito. Sa proceed na po tayo agad sa number one. Laging malinis ang inbox ng messenger. Alam niyo, Lods, no? Kami mga babae, no? Kapag po kami ay nagloloko, kaya mahirap kaming mahuli, no? Lagi ko itong sinasabi sa mga video, pulido kami magloko. Pulido kami magtrabaho, malinis kami. So, hindi po ninyo katulad mga lalaki, no? Karamihan sa inyo, hindi ko naman nilalahat, no? Medyo marumi kayo kapag nagloloko. Ibig sabihin, hindi kayo masyadong uh, maligpit sa inyong mga kalat. Hindi po katulad ng mga babae, talagang malinis kami para hindi kami mahuli. Kapag po, Lods, ang babae nagloloko, lagi nagbubura ng mga inbox. So, mag-iiwan lang niya ng inbox niya yung mga dati niyang kasyat. Katulad ng kaibigan niya na kakilala mo, no? Yung chat ng kapatid niya, nanay niya, mga ganun ang iiwan niyan. So, aside from that, hindi na po mag-iiwan niya ng mga chatmate niya na alam niya pagseselosan mo. So, kaya kapag napansin nyo sa girlfriend mo o asawa mo ngayon na laging malinis ang inbox, magtaka ka dyan, no? Kasi po, imposible po mangyari yan. Meron talaga yan nakaka-chat. So, kapag lagi malinis, lagi niyang nililinis, yung talagang parang paramdam mo, buong taon walang nag-chat sa kanya, kundi lang nanay at saka kapatid niya, magtaka ka dyan. So, proceed na po tayo agad sa number two. Naka-clear history palagi. Madalas ginagawa ito ng mga babae na nagloloko, yung nagki-clear history araw-araw o kaya maya-maya, no? O kaya every other day, no? Naglilinis talaga sila. Hindi pwedeng sa loob ng isang linggo wala silang i-clear history. Meron talaga yan. So, pansinin niyo yung clear history niya. Kung laging malinis yan, may tinatago yan sa'yo. Kasi po, hindi po normal na nagki-clear history ka palagi kung wala ka naman tinatago sa partner mo. So, paano malalaman? Punta sa activity log ng Facebook niya. So, doon makikita mo sino yung mga sinesearch niya, nagko-comment siya, yung ano yung mga video na pinapanood niya, kanino siya nagla-like o nag-heart. So, makikita mo yan lahat doon. So, kapag nakita mo na palaging palagi, no, yun at yun yung tao na hina-heart niya o kinokomentan niya ng video. Kaya yun yung lagi nga sinesearch niya, no, sa mga history niya, no, magtaka ka dyan. So, maging sa messenger din po, Lods, no, karamihan po sa mga babae, no, talaga nga namang nagki-clear history sa messenger. So, ganyan, Lods, no, makikita ninyo, malalaman niyo kung sino yung mga chat niya sa pamamagitan ng ganyan. Kapag po laging walang ganyan, magtaka kayo dyan. So, proceed na po tayo agad sa number three. May nire-restrict siya, no? Lagi, Lods, yung messenger niya kung merong naka-restrict doon, no? Magtaka kayo, Lods, no? Kunwari, uh, yun, tao na yun, lagi naka-restrict and then nawawala. Nawawala sa restrict. And then makikita mo restrict na naman and then nandun na naman. Yun at yun yung tao na yun, no? Bakit po ginagawa yan ng isang babae na nagtatago ng sekreto sa kanyang uh, partner? Lods, no, kami po kasi, kapag binlock po kasi namin, Lods, yung mga jowa namin, and then i-unblock mo. Minsan, Lods, no, hindi na umuubra yung ganon, no? Mas maganda po yung restrict na ngayon kasi po, mabilisan, restrict and restrict. So, hindi po katulad ng block, minsan umaabot ng forty-eight hours yata, di ba, sa Facebook bago lumitaw ulit. So, mas maganda yung restrict. Easy po yun at mas madaling itago. So, proceed na tayo agad sa number four. Panay post niya ng stories at tinitignan niya palagi kung sino ang mga nakasin ng kanyang picture. So, kapag po napapansin niyo sa babae niya na napopost ng stories and then tinitignan kung sino yung mga nakasin, no? Meron po yun isang tao na tinitignan kung nakasin lagi sa stories niya.
So, magtaka ka dyan, hindi po yan normal, abnormal po yan kung lagi sinisilip yun. Sa proceed na po tayo agad sa number five. Dala lagi ang C P kahit saang sulok ng bahay, no? Ka- kahit ano man yung ginagawa niya, naghuhugas ng pinggan, dala niya. Nagluluto, dala niya. So, mga ganyan-ganyan, no? Magtaka ka dyan, Lods, kasi po, ang babaeng may tinatago sa kanilang partner, eh, ganyan po yung galawan, no? Kahit saan dala, kahit sa C R, ganyan. O kaya, bibitawan man saglit lang, hawak ulit. Natutulog, katabi niya yung cellphone. Yung mga ganyan. Yan po yung mga palatandaan na may tinatago sa'yo ang partner mo. Hanggang dito lang po tayo mga Lods. I hope you learned something in this video. More videos to come, so stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!